Premature daw ang konklusyon ng Taiwan na murder o kaso ng sadyang pagpatay ang nangyaring pamamaril sa Taiwanese fisherman sa May Batanes noong May 9. Sa panayam po ng News 5 sa isang OFW sa Taiwan, nangangamba sila ngayon na tila nakikisawsaw sa isyu ang ilang gang doon para manakit ng mga Pinoy. Narito po ang aming eksklusibong report. Putok sa kaliwang bahagi ng mukha malapit sa ilalim ng mata ang inabot ni Florante Hernandez na OFW sa Taiwan. Inabot daw ng 8 tahi ang kanyang sugat matapos siyang paluin ng tubo ng dalawang hindi nakikilalang Taiwanese sa Tainan, Taiwan noong Mayo 16. Kwento ng biktima, sakay siya ng kanyang bisikleta papasok sa trabaho nang biglang may sumulpot na dalawang motor sakay ang dalawang Taiwanese.
Unang motor po, pinalo po yung bike ko. So nagulat po ako, kala ko na binangga ako. Paglingos ko po, paglingon ko sa likod, bigla po akong tinamaan na sa mukha. May humampas na po uli sa akin. Mabilis lang po yung mga pangyayari.
Wala raw sabi-sabi, agad ding tumakas sa mga hindi pa nakikilalang sospek.
Po, ramdam ko na po, tumalsik yung dugo ko. Sabi ko na may tama na ako. Paglingon ko gano'n, malayo na sila. May kita ko na lang yung hawak nilang tubo. Malayo na sila, medyo madilim. Hindi ko na nakuha yung plate number, tsaka yung itsura ng...
Paniwala ni Florante, nakikisakay ang ilang gangster sa Taiwan sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at Taipei matapos mapatay ng Philippine Coast Guard ang isang mangingisdang Taiwanese sa may Batanes noong Mayo 9.
Baka po kasi ginagamit lang po din nilang issue yon yung mga gangster dito, para po samantalahin yung pagkakataon.
Nitong Sabado, inilabas ng mga kinatawan ng Taiwan ang resulta ng kanilang investigasyon sa pamamaril ng Coast Guard. Murder daw ang nangyari.
The initiative to come to Philippines is based on the things.
Gusto rin ng Taiwan na magsagawa ng parallel investigation kasama ang Pilipinas, pero tinanggihan ito ng Malacanang.
Following the events.
It was made very clear that the president had already tasked the National Bureau of Investigation, which we, in our view, has already proven their impartiality.
Abot sa 87,000 ng mga Pinoy sa Taiwan ngayon. Ayon sa grupong Migrante International, dahil sa sunod-sunod na balita ng pang-aabuso sa mga Pinoy sa Taiwan, balot pa rin ng takot ang mga OFW doon. Pero banta ng migrante, mariin nilang tututulan ang plano ng pamahalaan ng Taiwan na pabalikin sila sa Pilipinas.
Siguro magkakaroon kami ng mass action. Kailangan din namin mag-demand. Hindi naman po kasi na ura-urada sasabihin nila na pauwiin kami o i-terminate kami. May kontrata kami dito.
Erwin Tulfo, News 5.